Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga nadiskubre ang mga eksperto mula sa bansang Ehipto na maaaring bumago raw sa buong mundo kung sakaling ilabas ang mga ito sa publiko? Kaya mula sa isang sekretong templo hanggang sa nakamamanghang estatwa ng sinaunang tao ay pag-usapan natin ang sampung pinakakakaibang natagpuan sa bansang Ehipto na nagbigay takot sa mga eksperto. At kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Temple of Buto. Alam mo ba na kahit pa matagal na nag-iimbestiga at nagsusuri ang mga eksperto sa kabuuan ng disyerto sa bansang Ehipto, ay sadyang marami pa rin silang natutuklasang mga bagong templo na hindi pa natutuklasan kailanman? Ang isa sa mga bagong tuklas na templong ito ay ang Temple of Buto na taong twenty twenty-two lamang nadiskubre, kung saan matapos itong pag-aralan ng mga eksperto, inapag-alaman nila na lampas limang libong taon na raw ang edad ng istrukturang ito na sa hindi malamang dahilan ay bigla na lamang naglaho sa kasaysayan. Ang Temple of Buto ay inialay daw noon para maging simbahan ng mga taga-sinaunang Ehipto kay Wadjet, na isa sa kanilang diyosa na pinaniniwalaan nila sa kanilang relihiyon, na nagpapakita lamang daw na kung gaano karami ang mga pinaniniwalaang Diyos at Diyosa ng mga taga-Ehipto ay higit na mas marami pa doon ang kanilang mga ginawang templo na hanggang ngayon ay hindi pa rin natin natutuklasan ang kalahatan. Number nine, Buntis na Mami. Sa dinami-rami ng klase ng mami na maaaring madiskubre sa bansang Ehipto, ay paniguradong ang nadiskubre nilang ito noong eighteen hundreds ang isa sa pinakahindi inaasahan ng kahit na sino. Sa kadahilanang ang nadiskubre nilang maming ito ay napag-alamang pitong buwang buntis pala noong siya ay pumanaw. Lampas dalawang libong taon nang nakararaan na talaga namang hindi inasahan ng kahit na sino. Dulot na ngayon pa lamang sila nakatuklas ng isang mami na may na-preserve na sanggol sa kanyang sinapupunan. Sa kasalukuyan ay nasa bansang Poland na ang buntis na mami na ito, na patuloy pa rin pinag-aaralan ng mga eksperto, dulot na sadyang bago sa kanilang kaalaman na kasama pala sa kultura ng mga taga-bansang Ehipto ang pagpe-preserve ng katawan ng mga namatay na buntis na sa haba ng kanilang pag-aaral sa lugar ay ngayon pa lamang nila natuklasan. Number eight, pinakamatandang tattoo. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang pagtatato ay matagal nang ginagawa ng ating mga ninuno mula sa iba't ibang kultura sa mundo. Pero alam mo ba na sa bansang Ehipto ay ginagawa na ang pagtatato lampas limang libong taon nang nakararaan? Ito ang natuklasan ng mga eksperto matapos nilang madiskubre ang dalawang na-preserve na bangkay na ito, kung saan nakitaan nila sila ng tila ba mga marka at imahe sa kanilang balat. Nagpapakita na ginagawa na nila ang ganitong tradisyon at aksyon kahit pa noong una pang panahon.
Ang mga tattoo na nakita nila sa balat ng mga bangkay na ito ay tila ba nakabase sa itsura ng mga hayop o di kaya mga misteryosong simbolo na hanggang ngayon ay pinag-aaralan pa rin ng mga eksperto. Dulot na wala silang kahit na anong idea kung ano ang kahulugan ng mga ito. Number seven. Sinaunang laro. Hindi na maitatanggi pa ng kahit na sino sa atin na ang paglalaro ng mga board games ang isa sa itinuturing na libangan ng maraming mga tao sa kasalukuyan. Pero alam mo ba na kahit pa ang mga ninuno natin sa bansang Ehipto ay naglaro din ng kagaya nito? Ito ang natuklasan ng mga eksperto matapos nilang madiskubre ang ilang mga board games mula sa mga libingan sa loob ng mga pyramid, kung saan matapos nila itong pag-aralan ay napag-alaman nila na tinatawag ang larong ito na Board Game of Death, kung saan kahit pa tila ba nakakapangilabot at sinumpa ang laro, ay simple lamang daw ito ayon sa mga eksperto. Kung saan ang mga karakter daw sa loob ng isang board na kinokontrol ng bawat manlalaro ay pasalit-salit na gagalaw at ang bawat isa raw sa mga ito ay sumisimbolo sa mga espiritu ng mga yumao na nagpapaunahang makarating sa kabilang buhay at hindi maiwan sa mundo. Number six. Magnanay na mami. Kung may nadiskubre ang mga eksperto na buntis na mami sa bansang Ehipto, ay hindi na katakataka pang isipin na mayroong magnanay na mami din silang matutuklasan dito, na talaga namang napatunayan sa nadiskubre nila sa syudad ng Aswan, kung saan nila nadiskubre sa isang tagong libingan ang dalawang magkadikit na mami, na ayon sa posisyon ng dalawa noong sila ay matagpuan, ay mag-ina raw ang mga ito noong sila ay nabubuhay pa sa mundo. Ang bangkay ng magnanay ay napag-alaman ng mga eksperto na lampas dalawang libong taon na ang tanda, na talaga namang makikita raw sa material na ginamit para ma-preserve ang kanilang katawan, kung saan ang mga ito ay gawa sa material na kung tawagin ay papyrus, na tila ba isang makapal na papel na nakakatulong raw para mapanatili ang kalagayan ng kahit na anong bagay na binabalot nito. Kung kaya't matapos itong maimbento, ay ito na ang mas ginamit ng mga sinaunang tao na pambalot sa mga yumao. Number five. Sekretong silid sa loob ng piramid. Ang Great Pyramid of Giza ay ang tinuturing na pinakamalaki at pinaka makasaysayan sa kabuuan ng bansang Ehipto, na naging dahilan para maging madalas ang pag-iimbestiga rito ng mga eksperto. Pero alam mo ba na kahit ilang taon na ang kanilang ibinigay sa pag-iimbestiga sa lugar na ito, ay patuloy pa rin silang may natutuklasan na bago? Ang isa sa mga bagong nadiskubre rito ng mga eksperto ay ang kanilang teorya na may isa pang nakatagong silid sa loob ng pyramid na ito, na nalaman lamang nila matapos nilang i-scan ang kabuuan nito gamit ang robot, na naging dahilan para matuklasan nila na meron pang mga espasyo sa loob nito na hindi pa nila natutuklasan, na nagpapakita lamang na meron pa silang mga posibleng mapag-aralang bago sa loob ng Pyramid of Giza na hanggang ngayon ay inaalam pa rin nila kung paano nila mapupuntahan. Number four, nawawalang libingan ni Cleopatra. Hindi na bago sa ating kaalaman na si Cleopatra ang isa sa pinakasikat at kilalang reyna sa kasaysayan ng ating planeta. Pero alam mo ba na kahit pasadya silang popular sa mga tao, ay hanggang ngayon ay hindi pa rin natin natutuklasan ang kanyang naging libingan? Ang misteryo patungkol sa libingan ni Cleopatra ay maaaring mabigyang linaw na raw dahil sa natuklasang ito ng mga eksperto sa ilalim ng Taposiris Magna Temple sa siyudad ng Alexandria sa bansang Ehipto, kung saan may natuklasan sila ritong isang lagusan na umaabot ang haba sa halos limang libong talampakan na maaaring nakakonekta raw sa pinaglilibingan ng dating reyna at ng kanyang kasintahan na si Mark Antony. Dulot na nadiskubre nila sa loob nito ang mga gintong barya na may ukit ng mukha ni Cleopatra at ng mga estatwa na nakabase sa kanya noong siya ay nabubuhay pa. Number three, buto ng dinosaur. Hindi na bago sa ating kaalaman na sadyang maraming mga bagay ang posibleng mahukay sa malawak na buhangin ng mga disyerto sa bansang Ehipto. Pero alam mo ba na maliban sa mga nakatagong templo at mga sinaunang bangkay ng tao ay posible ring makahukay rito ng buto ng dinosaur? Ganito ang napatunayan ng mga eksperto matapos nilang mahukay noong twenty sixteen ang buto mula sa leeg ng isang dinosaur na kung tawagin ay Abelisauridae na talaga namang gumulat sa kanila. Dulot ng unang beses nilang makatuklas ng bangkay ng dinosaur sa bansang Ehipto na posible pa raw nagtatago ng mas marami pang fossils mula sa mga sinaunang nilalang na ito. Number two, kakaibang libingan. Dumako naman tayo sa sementeryo ng Saqqara na nasa syudad ng Memphis sa bansang Ehipto, kung saan nadiskubre ng mga eksperto ang isang kakaibang libingan noong twenty eighteen na talaga namang lilito raw sa kahit na sino sa kadahilanang hindi nila matukoy kung ano ang identidad ng taong pinaggawa ng libingan na ito at kung paano ngayon pa lamang ito natuklasan ng mga tao. Ang tanging nalalaman lamang ng mga eksperto patungkol sa libingan na ito ay ang mga hieroglyphs o yung mga imaheng nakaukit sa pader nito ay sadyang malinaw pa na para bang kagagawa pa lamang nito na nagpapakita lamang daw kung gaano kahusay ang pagkakapreserve sa lugar na ito na hindi nagawang pakialaman ng kahit na sinong tao. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na sinasabing nakuhanan raw sa bansang Ehipto kung saan makikita rito ang isang kakaibang mummy na talaga namang nabubukod tangi kumpara sa iba. Sa kadahilanang ang buong katawan ng mummy na ito ay nababalot ng makapal at maitim na balahibo na maaaring magpatunay raw na merong mga ninuno ang mga taga-Ehipto na hindi nag-evolve at nanatiling tila ba isang unggoy pa rin ang anyo.
Number one. Statue of Kaaper. Ang huling bagay na pag-uusapan natin sa listahang ito ay patungkol sa nadiskubre ng mga eksperto na isang kakaibang estatwa kung saan habang ang ibang mga estatwa mula sa bansang Ehipto ay gawa sa bato, ay kapansin-pansing gawa naman sa kahoy ang estatwa na ito na nagpapakita raw ng imahe ni Kaaper, na isang pari noon sa bansa lampas apat na libong taon nang nakararaan, kung saan ang estatwa raw na ito ay ang magbibigay patunay kung gaano na lamang kahusay ang mga ninuno ng mga residente ng bansang Ehipto pagdating sa paggawa ng mga estatwa. Dulot na kahit paggawa sa kahoy ay aakalain mong isang totoong tao ang estatwa na ito na hindi maitatangging labis na gugulat at magpapamangha sa kahit na sinong tao. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi na maitatanggi pa ng kahit na sino sa atin na ang bansang Ehipto ay ang isa sa pinakamakasaysayang bansa sa mundo, kung saan sadyang napakaraming mga bagay ang maaaring matuklasan dito na sabay na nagpapahanga at gumugulat sa kahit na sinong tao, lalo na't sa mga eksperto. Kaya para sa'yo, alin sa mga natuklasang bagay na ito ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.